Binigyan kami ng sakong bigas. Yun sila. Para may pang ano, budget, pangkain.
Sabi daw pare, masamang tumanggi sa grasya.
Thank you boss sa ano, sa pabigas mo sa amin. Pagpalain ka ng Diyos. Sama-sama pa tayo hanggang sa dulo. Sana laging ganito ka boss sa amin.
Sana laging may bigas, boss.
Laging may bigas. Laging magandang sahod.
Parang sobrang tagal lamang Ano, wala na pare.
Hindi ka namin iiwan basta maganda lang yung samahan natin. Hindi ka namin iiwan ng mga Steelman boy. Basta lagi lang may bigas, suportado sa bigas,
Bawi ka nung araw, hindi ka na nakakuha ah.
suportado sa sahod. God bless sa'yo boss. Sana marami pang project makuha natin balang araw. Bigas, isang sako.
Oh, kapote laman nito ah. Ay, putang ina tapon. Pinabuso. Pare, kapote bigas nito. Ay, bigyan. Kapote oh. Kapote.
Yan, bigas, isang sakong bigas.
Lagayan ko ng
Binigyan kami ni boss, sinuportahan kami sa bigas.
Sakto lang pare, 5 kilo.
Dahil sa nagbagyo, walang mapasok, sinuportahan kami ng bigas.
Tangina, grabe ka naman pare.
Isang sako. Thank you boss sa blessing. Sana marami ka pang project pagsasama-samahan natin. Thank you.